Alam mo ba, ang The Big One ay tumutukoy sa napakalakas na lindol na maaaring tumama sa West Valley Fault. Ayon sa PHIVOLCS, maaaring umabot sa magnitude 7.2 ang lakas nito. Isipin mo, sa isang iglap, maaaring yumanig ang lupa sa ilalim ng iyong mga paa. Tatama ito sa ilang bahagi ng Metro Manila, Rizal, Cavite, Bulacan at Laguna. Sa loob lamang ng ilang segundo, maaaring magdulot ito ng matinding pinsala sa mga gusali at kabuhayan. Ang mga pangarap na binuo natin ay maaaring gumuho kasama ng mga estrukturang ito. Kaya mahalagang maging handa. Hindi bukas, hindi sa susunod na linggo, kundi ngayon. Maghanda ka ng iyong go bag na may lamang tubig, pagkain, at first aid kit. Alamin mo kung saan ang pinakaligtas na lugar sa iyong bahay at komunidad, at laging makibahagi sa mga earthquake drill dahil ang bawat segundo ng pagsasanay ay mahalaga. Tandaan, ang kaligtasan ay nagsisimula sa kaalaman at paghahanda. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang impormasyon.